Kanina habang ako nakahiga doon, narinig ko yung baboy na ang ingay, mukhang may something. Ang lakas ng iyak niya. So, agad-agad ako, bumalikwas ako dun sa duyan. And tignan natin kung ano nangyayari sa mga baboy na to. Anong pinaglalaban sa buhay at bakit maingay. Tahimik muna tayo. Tignan natin kung ano ginagawa nila. Yan, behave na sila. Mukhang ito, mukhang pagod na pagod na. Hinihingal na sila. So, kailangan ko na siyang, ay, pasintabi po sa mga kumakain. Mga hinihingal na sila. Kailangan nila ng tubig. So, kaya siguro sila nag-iingay kasi sumisigaw sila ng tulong. Char. At since naandito rin naman na ako, ay, yan, papainumin ko sila at lilinisin ko sila. Nakita nyo naman, napakalinis nila. At ang nakakalungkot, white pa naman yung suot ko. Galing kasi akong church, hindi pa ako nagpapalit ng damit. Pero yan, try, ay, ano ko na lang, linisan ko na lang sila, painumin ko na rin. So, let's go! Ay, ang mga ano sila, uhaw na uhaw. Ayun, oh. Oh. Grabe. Uhaw ba? <clears throat> Grabe yung uhaw nila. Wait lang, magbobota ako. And magpapalit ako ng, magja-jacket ako kasi nga white to, hindi ko kaya, baka matalsikan ng pupo nila. Ang hirap pa naman labhan. And hindi ko rin na-open yung tubig doon sa faucet para mas lalong malakas yung pressure. So, balik muna ako dun. Okay, ready na ako. Nakapag-jacket na rin ako at nakapagbota na rin. So, game na tayo sa mga baboy na napakalinis nila. So, let's go! Okay, tapos na nating paliguan at linisin yung kulungan nila. So, yeah. And yung ibang baboy pala doon is madedispose na sila ngayong April. Pero ayan, may nakita akong ibon dun sa puno ng kalamansi. Tignan natin kung anong klaseng ibon siya. So, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan siya. Lapit ako konti. Sana hindi siya lumipad. Ayun, lumipad siya. Ayun. Ayun siya. Tingnan natin kung meron pa dito siya. Meron siyang kasama.
Don't worry, hindi ko rin naman guguluhin yung pugad niya kasi alam kong meron siyang itlog dito. Nakakaawa din naman. I know the feeling. Yung mawalan ng, ayun, may isa. Ano yun? Ay, wala, hindi pala. Hindi pala. I know the feeling na mawalan ng anak. <laughs> Charot. So, yeah, syempre. And siya, dyan sila nagbahay. Hayaan lang natin dyan.